Nais nyo ba ay maangas at quality na upuan para sa inyong motor pero budget-friendly ang presyo? Tara, panoorin at tapusin mo lang ang vlog na ito at ituturo ko sa'yo kung saan meron nito. August 3 Sunday ay nagpunta tayo sa Ray Modified Seat sa Taytay para magpagawa ng ating upuan. Mula Taguig ay magre-ride lang tayo ng 13 km na almost 30 minutes lang papunta sa location ng kanila shop. At para mabilis ang ating biyahe ay sa C6 Road na tayo dadaan. Siyempre magpapagas muna tayo. Pansin nyo ba may butas at luma na din ang ating stock seat at kapag naulan ay nababasa na ang foam nito sa loob dahil na rin sa butas nito. Nandito na tayo sa kanilang shop, located nga pala ito sa Tower Hills Subdivision, Block 8 Lot 4, Taytay, Metro Manila. Pero bago kayo magpunta ay i-message nyo muna sila sa kanilang page na ito, Ray Ray Soma, Ray Modified Seat. Tinanggal na nila ang ating stock seat. Ito nga pala yung mga sample seat nila, merong camelback seat at racing seat, depende na rin kung ano ang gusto nyong ipagawang design or seat cover. Siyempre, bago nila ito lagyan ng seat cover ay pinapacheck muna nila ito sa kanila customer kung approve ba ang design nito. Tignan nyo naman ang ganda ng porma nitong upuan, mamaya ay makikita natin ang ganda nito kapag natapos na. Siyempre makalipas ang ilang oras ay natapos na din ang ating upuan, tignan nyo naman ang angas at quality ng ating seat. Nagkakahalaga lang ito ng 1,500 pesos. Ganitong seat pala ang gusto ko sa motor. Nandito yung comfort na hanap ko at the same time pwedeng-pwede sa may angkas. Lagi din kasi ako may angkas at gusto kong ilapit sa akin yung upuan niya, kaya ang ipinagawa ko dito ay pinadagdagan ko yung para sa angkas papunta sa driver at pinadagdagan ko din sa unahan ng aking upuan para hindi ako nadudulas or nahuhulog. O di ba ang angas, pero hindi ito racing seat or camelback seat, siguro tawagin ko na lang itong comfort seat, hahaha, parang comfort room lang eh no, hahaha. Ang sarap niya kasi upuan at pwedeng pwede sa long ride kahit may angkas ka pa. Maraming salamat Ray Modified Seat para sa maangas na seat. O anong pang hinihintay mo, i-message at mag-inquire ka na sa kanila, baka ito na yung sign para magpalit ka na ng seat. Follow, like, share and subscribe for more videos like this. Salamat sa panonood, ride safe always.